Ang sarcoma ay isang uri ng cancer na nabubuo sa connective tissues ng katawan, kabilang ang mga kalamnan, buto, tendon at cartilage. Hindi tulad ng mas karaniwang mga kanser, ang mga sarcomas ay medyo bihira. Bagamat ang mga sarcomas ay nagkakaroon lamang ng maliit na porsyento ng lahat ng mga diagnosis ng cancer, maaari silang mangyari sa parehong mga bata at matatanda. Ang kanilang pambihira ay maaaring gawing mas mahirap ang diagnosis at paggamot. Isang kilalang doktor at social media personality na si Doc Willie Ong ang na-diagnose ng sarcoma cancer. Sa kanyang post sa social media ay sinabi nitong nahirapan na umanong makatulog at halos buong gabi ay inilaan na lamang ang sarili sa pagdarasal. Kapansin-pansin na pumapayat na ito dahil sa kanyang dinadanas na sakit. Paano nga ba natin ito maiwasan at ano-ano ang mga dapat gawin upang maging malusog ang ating pangangatawan laban sa nakakatakot na mga sakit tulad ng kanser? Pag-iwas sa mga kilalang salik sa panganib. Ang pagbabawas ng pagkakalantad sa mga carcinogen sa kapaligiran tulad ng mga pang-industriyang kemikal ay mahalaga sa pag-iwas sa sarcoma. Ang mga individual na may kilalang genetic predisposition ay maaaring isalang-alang ang mga pagbabago sa pamumuhay upang bawasan ang panganib. Mga regular na check-up at screening. Ang regular na pagsubaybay, kabilang ang mga pag-aaral sa imaging at clinical na pagsusuri, ay mahalaga para sa maagang pagtuklas. Ang mga taong may mataas na panganib tulad ng mga may family history o genetic predisposition ay maaaring makinabang mula sa mas madalas at espesyal na mga screening. May mga uri ng lunas na maaaring ilapat para sa sarcoma sa buto o soft tissue. Ang mga ito ay ang mga sumusunod. Operasyon. Ang operasyon o pagtitistis ang pinakakaraniwang lunas sa sakit na ito. Sa pamamagitan nito ay inaalis ang tumor, maging ang mga laman sa paligid ng apektadong bahagi. Kapag naalis na ang tumor, pag-aaralan ito upang matukoy ang uri nito. Radiation therapy. Ginagamit ang radiation therapy bago o pagkatapos ng pagtitistis. Naglalayon ito na patayin ang mga selula ng cancer na nalalabi sa apektadong bahagi. Chemotherapy. Ang paraang ito ay tila mas mabisa sa mga sarcoma sa buto kaysa sa ibang bahagi ng katawan. Ginagamit ito pagkatapos ng operasyon upang patayin ang mga nalabing selula ng cancer sa apektadong bahagi. Hanggang dito na lang. Mangyari lamang na pa-like and share ng ating video upang maipabatid natin sa lahat ang impormasyon patungkol sa kalusugan. Maraming salamat.